Everyone, ganda ano, tanghali na. Mag alas onse. Yun, punta tayo ng ano, birthday ngayon. ninety-sixth birthday ng kapatid ng ano, ng biyanan kong babae. Oh, kawawa na kaya mangibitar sila, mag-asay kami. Birthday na sa Barangay Matilo. Yun, bye-bye. Kita-kits tayo doon. Magdala lang kami ng cake.
Sa Y B M.
Papaduwi daw niya. Ang asawa ko. Kami lang doon sa tricycle. Eh, bukas pa ang birthday pero in advance ngayon kasi may mga pasok yung anak nila at saka apo. Kaya ngayong linggo ang ano, ang handa. Yun, bye-bye. Well, tricycle pa rin ang ating service. Ayan. Pag matanda na, ninety-six years old, hindi na hindi na nakatayo yun. Ano na lang, uh, higa upo. Ayun. Full cake tayo. Bili tayo ng cake dito. Ayun, oh. Mga nag-order.
Chip, four fifty na. Napot tayo rectangular. six hundred kung daghan mo. Kani mo? Palitiringan mo?
Oo, birthday.
Ah, di diyan mo na.
Ayun, oh.
Sulat lang ko, ma'am.
Obi Auto Parlor.
Sulat lang ko palihog diha.
Ayan. Naka-order na kami.
Yan yan dong.
Yan ang may-ari, oh. Cake nila, oh.
Yan lang.
Yun ang pangalan niya. Tikim tayo nito, guys.
Ah, sulat. Ba't ah,
Tikim tayo nito. Karton.
Pagkaroon siya.
<laughs> Kaya kog apel ipakarton ng kuan ba? Tikman natin, bago lang to dito sa amin eh.
Yan dong.
Masarap.
First time, ano palit mo?
First time.
Ay, first time ron. <laughs>
First time, first tikim. Masarap guys, pure ube talaga.
Red ribbon.
Kung mura lagi ang kuan.
Masarap.
Usahay kay di mo yung palit sa kanang di lang sa kanang kwan ordinary kay dili siya luod ba.
Oh, ato ah.
Nag-farm og ube kay mao gyud inyo produkto.
Natay mga
Oo, sa farmer gyud mismo.
Oh, ato ang kanon kay
Ah.
Oo.
ang atong point ko para matabangan ba kay tubuan ang magud mas dako pa ginansya kung giangkat na.
Mao. Oo, oo.
Kaya katong luoy ato.
Oh, mas mahal mo, mahal naman ang angkat.
Gani, ang giangkat gyud mo dako ginansya katong nagtanom na gamay ginansya.
Tanom. Okay. Sige.
Muna ako gusto nga ngadto sa farm gyud kay sila gyud ang kuan mga
Ah.
Ay, ako din ang
free Yun nila.
Mangita ta, mangita.
Isa niya akong iyaan.
Ayan oh. Ang sarap.
Ama ba? ninety-six no? Ka, upat na lang katuig mag sa ka one hundred na siya
Ang gana. Oh, yan.
Puhon, kaluyan.
ba? May lang kaabot na na.
Yan, yes sir.
Kasi sa Ginoo ba?
Nakapasok sila negosyo dito sa Nabunturan. Maganda. Ah, masarap din yung cake nila. Yan oh. Purple cake. Ikaw ba yun sa picture, sir?
Asa?
Parang <laughs>
Di? Wala. Sa mga branch, ma'am.
Sa Buanga.
Dili sa Davao Region first pa ni.
Ang orit.
Pero sa other region na nilaghan. Oh, na even Cebu. Cebu, kana naapod
Ay, layo din.
Davao City. Davao City.
Iloilo. Wala pa Davao, sir.
Ah, Nabunturan pa ang first sa Davao.
First sa Davao Region, first pa ni. Pero na, sa Butuan, Butuan, Surigao na na.
Sa Davao de Oro.
Cagayan, nailaghan sa Cagayan ni, halos kada lungsod na ah. Oh.
Okay, ayun.
Bukidnon, naapod, Valencia, Malaybalay, Don Carlos.
Sa buong Davao de Oro, ah, sa buong Davao, Davao de Oro pa lang ang nilagyan ng ano, purple cake.
Oh. Nabutangan, kasi grasya sa Ginoo, basin mag-extend pa. Masunod na po ng mga lungsod ba?
Oh, pon. Okay. Dito na kami. Happy birthday. Dodoy, moabot pod. Roweno, Roweno, moabot.
Na may mamabot.
Ah. Ayan. Tao. Kaunloy. Oy. God bless. Ngayon nawag, ngayon nawag, Loy. Ano? Wala nang katawan. Manananggal. Yung ano, area nila sa tiyahin ng asawa ko. Ito, puno ng mangosteen, oh. Tingnan nyo yung ano, ilalim. Ang ganda, hindi mainit. Ayan, oh. Uy! Uy, bisita, nagpalikod ba mo? Ha? God bless. God bless. Lipay lula na ron ba kay naibit-bit. Dumating yung apo. Puro cake oy. Puro cake oy. Ayun guys, mangosteen oh. Ayun oh. Alam niyo ang mangosteen dito sa ano, dito banda sa puno, sa puno pa lang. Wala na. Tag twenty ang kilo, fifteen. <laughs> Ii, sa pinsan ng ano, asawa ko. Yung sa akin walang bunga. Ayan, mga apo sa tuhod ni Nanay Maring. Yung mga pamilya, mga ano lang talaga, kamag-anak lang. Ah, kapat, ano, mga anak at saka pinsan. Marami yung ano, pinsan na yan. Nandun sa Cotabato. Sa Nabunturan yan, ganun lang kal- kaliit.
Mitas tayo ng mangustin, no? Hindi hindi papalag yung ano, may-ari nito. Kukuha ako ng isa. Kain tayo ng mangustin, guys. Ayun, oh. Fresh na fresh. Fresh na fresh yung ano, mangustin. Ayun, oh. Kainin natin. Ayun guys, kain tayo ng mangustin.
Kita na na bold bold na na, na background na lang ko kanang kanta ni
Tag twenty ang kilo dito sa puno.
kanta ni Yoyoy.
Na iba mag magdala nila
Background na no. Wala sinyal bahay na pag ano na.
na iba magdala nila kuan.
Pauna na dito sa dito na dapit sa pauna basta kay mo lingkod na dito dapit sa tilo. <laughs> Pasalba.
Hilaw ba rin?
Pasalba na.
Lain mangustin no, ingon ini, gahi lagi. Hinog na ba yan eh.
Alanganin pa.
Pingkis gahe kuno siya. Pingkis na may namay katong itong yun. Kaon ka violet.
Pero lami kauno ni.
Ah, lami itong mangbati
Gahi ka na bubuon.
Hinog na kayo.
ka kay tam itong ganang violet. Nay kuno sibo to.
Sibo tanaw na man sulod na. Diyan na lang kay human na na may sunod.
Di ra kakuha.
Murag na may tag-iya ni.
Kay tugab ko ganina ba ko tugab.
Karon tugap na.
Kay lako ko diri. Tay hawa. <laughs> Hinay kang ganahan mo ko makaon na puli man ini kuman ba punga.
Ay, control yun.
Ang Ginoo lahi na ini ka.
Lahi.
Lami mo kay kaon jud. Ganahan jud ko kaon ba lami na kinabi bitaw ng gabi.
Lahi mag ah kung ani nga muhunong man ni akong kuan.
Kontrol yun.
Akong pitik sa kasing-kasing.
Kuan na siya no kanang na kay diferensya na sa imuhang mga gladbader ba nga na. Imo naman. Nga kasagaran di.
Oh.
Mao gibati sa
Kanyag baso kay tagayan man jud ka.
Ah, gunit yung gunit yung baso eh nya, bisag gunit yung baso, nunuan gyud kag baso bitay nang matawhana na nga.
Sarap.
Hubog naman
Mura magdi mga tiguang na ayaw na nang ana. Di.
Lahi gud siya miyo.
Ha?
Lahi ang hinog sa kuan ron.
murag tabang ang kuan no hinog. Oh.
Kani oh, dapat humok naman eh.
Hmm.
Pingkis sila ako kanang violet to kay mabati pa nimo nga murag sweet and sour ba.
Pero lami siya.
Kani gwapo na siya harbison kay kun
Di mo kumakaon ng ana kana man jud kaonon kanang violet kay
oh harbison una ni kay mahinog raman na siya kung
mama na pang flight.
bisa pa abot tulo ka adlaw.
Pangbiyahe.
Hmm, lang yung biyahe.
Kana may ilang reject naman ang violet.
Hmm, kani una ni oh kay mal kuan naman na. Sana malata.
Bunog.
Ano ko tay time pwede man ay mga kita market bibili hatod tago eh, palit ani ba.
Dahil sakyanan.
Bahala na lang og tabla-tabla lang, oh. Ginansya lang kagamay magpamasahe ka uli. Kapalit ka dito krudo.
Makapamalingki ka dayon.
Hmm? Kay di man pud maayo na mahulog na pud agad.
Bratong is tagong gapon.
Apo?
Hmm.
Lamang gani sa negosyante kay ang purit-pirit muro-muro bisan pa na dito mag trenta ra na. one fifty, one fifty ra na premente dire.
Wala po na dito. Wala po na dito.
Carbalyas, Binasnigan. Tuna, barato ng tuna do gapon, presko kayo. three forty.
Nando Pinas namin.
Sara, sara.
Siya
Rat.
kung ano to ning isa ba ay sugat. Duhaon kay ngani ng isa.
Hmm, para masirado ang pikas.
Hmm.
Mura lang ngayon, mura.
Ampun bagho, wa ba wa.
Lalo doon sa parente ni Missus Ay, maraming puno.
May hungaw, ano?
Siya.
Ka kakatay namin ang langka. Ang oras na alas dos. Dito pa yung mag magpamilya. Itong area na to, mga prutasan to. Long, langka daw, long. Lang, langka daw. Ikaw ni mong mama na adre. Ang ganda ng bulaklak na ano. Aquarium. Aquarium ba yan? Wala! Yan, lansones. Hindi maganda ang bula, ano, bunga ng lansones ngayon. May hinog na, merong maliliit. Uy, sira na. Langka. Durian. Saging. Mangustin. Ka Langka challenge. Eh, katay. Sarap ng langka. Kaso lang, may lata. Lats mga latsa.
Wala na dong.
Nanay.
Uy, hala. Nay nag-ihaw diri. Baboy tambok.
Eh, nagihog baboy nga
Ilahi na dong kay bag-o pa nang nilabhan.
puti ang dugo.
Dong kuha ko bunot tugon dong. Ibuka.
Na, dala ka? Dala.
Lami na siya kuanon, Joy.
Sa kaunon.
Dili, lami na kay kanang lumpiaon.
Lumpia.
Oh, lumpia.
Hinog lumpia.
Anaon ba slice on ba? Wala diha.
Asa te?
Kana.
Nice. Maoy.
Na dito daghan dito ging. Unsa man na?
Bukod. Ah. Ay, wa diya.
Dag dag-ihaw.
Supot, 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 supot. Ulit na ka, Jay?
Tama sa tagon ka. Tara.
Hello.
Dali ka.
May sapaw. Hindi, mo Hindi ba? Minuta ko.
Asa ko tayo ate?
Hindi ba?
Daka, tuang kita manguha.
Hindi ba? Hindi, hindi ba?
Asa ko tayo ate?
Hindi ba? Wala.
Ruben.
Ami oh.
Okay na ha? Lata ang balay. Wa ay lata kami.
Ko ay subok na ano.
Mm.
Pila ra mga ako na.
Ito nakaganda mag-birthday dito. Grabe ang prutas.
Grabe. Yun. Dito pa rin tayo sa ano, birthday ng kapatid ng biyanan ko, ninety-six years old. Ngayon naman, hapon na. Ito naman nangyari ang hapon ngayon. Ngayon, ulan na naman sa amin. Katulad kahapon na pumunta ako ng Tagum, Davao City. O, Davao, <clears throat> Tagum City. Ayun. Hindi ko napakita sa inyo ang mga ano kasi may nagtutugtog. Ito nakaganda sa bukid. Ano, rambutan, mangustin, lansones, bayabas, langka, lahat. Ang mangustin dito kung gusto nyo. Kunti lang ang mangustin ngayon. Hindi gano'n ka ganda ang mga bunga. Pero pag pumunta ka dito, quinse ang kilo, kayo manghuli, ah, kayo ang ano, mag, mamitas, quinse ang kilo. Payag ang may-ari. Sino gusto pumunta rito? Pumunta kayo. Kontakin nyo ako. Ngayon at sunod na ano, linggo, quinse ang kilo, kayo mamimitas. Ayan, para ma-enjoy kayo. Bye-bye. Ano? Dito lang kami sa bahay, pauwi na. Ah, nakarating na. Hindi ko nag-video kanina, nagawang na-busy. Ay, ang init. Umulan kanina, ngayon uminit na naman. Papadala naman tayo ng allowance sa estudyante natin. Dito na kami. Dumating mula na galing na birthday sa ninety-six years old kay Nanay Maring. Ayun. Thank you Lord, nakarating na kami. Bye-bye.